Today's video mga kajuit ay cooking vlog muna tayo. Luluto tayo ng adobong pusit. So kailangan painitin muna natin yung kawali. Saka tayo maglalagay ng mantika. At kapag mainit na ang mantika mga kajuit ay lalagay na natin itong bawang. Antay lang natin mag golden brown, saka natin isunod ang sibuyas. Ayan, golden brown na. Sunod na natin ang sibuyas mga kajuit. At ampalaya. Luya. Ayan. Gigisahin lang din natin hanggang maluto ang sibuyas. Ayan, dahil luto na yung sibuyas ay pwede na natin ilagay itong fresh pusit. So hindi ko na hinati-hati ito mga kajuit. Buo ko siyang lulutuin. Mabilis ang luto lang ito. Ayan, saka maglalagay ng 2 kutsarang soy sauce. Magdadagdag pa ako mga kajuit dahil kulang yung lasa. Lalagay rin ng pamintang durog. Ayan, saka lang natin hahalu-haluin para humalo yung sangkap sa pusit. Maglagay din ako ng seasoning, ayan, konting bitchin. Hindi ko na tinakpan mga kajuit tong kawali para hindi siya magsabaw. Titikman ko lang kung sakto ba yung lasa niya. Ayan, dahil sakto na yung lasa ay maglalagay ako ng kaunting suka. Ang sabi ng iba kapag nagluluto sila ay huwag munang halu-haluin kapag nilagay yung suka para maluto yung suka. Ayan mga kajuit, luto na ang ating adobong pusit. Yummy!